Magandang umaga sa inyong lahat. Sadyang pinaghandaan kong pagkakataong ito dahil meron akong gustong sabihin sa inyo. Masaya, malungkot, pero dapat malaman niyo. Itong mga nakaraang araw, siguro napapansin ninyo, nagiging malungkutin ako. Actually, wala akong problema sa trabaho, maging sa kasamahan ko. Nagpapasalamat nga ako sa kanila eh, kasi naging mabuti sila sa akin. Maging ang kumpanya kung may pagkukulang man. Ito ay dahil sa aking karamdaman. Nagkakaedad na rin ako, nakakaramdam na rin ng mga bagay-bagay. Siguro panahon na para makapagpaalam na ako. Alam ko, hindi matatapos ang taong ito, makakahiwa-hiwalay tayo. Pero sa paghihiwalay na yan, masasabi ko naging masaya talaga ako. Dama ko hanggang ngayon. Yung pagsasama natin, pagtatawanan, minsan nagkakapikunan, pero bahagi lang lahat yan ng isang buhay. Nagkaroon ako ng isang inspirasyon sa trabaho. Minahal ko, ginalang ko, nilagay ko sa pedestal. Kung tutuusin nga eh, siya nga yung idol ko kung tawagin. Pero sadyang ganun yata ang pagkakataon. Wala lang, parang pinaglalaroan lang siguro ako. Pero kailangan maging matatag ako. Minsan bumibigay na rin yata ako eh, dahil hindi ko na rin makayanan. Actually, ang findings nga sa akin lately, meron akong enlargement of the heart. Punyetang enlargement of the heart na yan, hindi ko pinapansin. Kala ko ganun-ganun lang. Yung pala unti-unti, araw-araw habang nasasaktan ako, nararamdaman ko yung sakit. Dito sa lab eh. Pero sa ngayon, okay na, mamaya hindi na. Siguro na ito pagkakataon na para sabihin ko sa inyo na dapat wakasan ko na rin ang pagkakataon ito. At meron akong gustong basahin dito na kung saan ang lahat ng mga ari-ari-arian ko ay noon ko pa pinlano kung kanino mapupunta.
Hmm. Tay.
May dalawang malaking T V dito sa kwarto ko. Ang isa ay binibigay ko sa aking kapitan na si Reggie Arboleda.
Patay.
Dalawa din ang electric fan sa kwartong ito. Yung isang blower para kay, kay Vic. Kasi alam ko, bagong bahay si Sir Vic, bagong lipat, hindi pa napapa-airconan. Sir Vic, yung malaking blower na narinig dito sa loob ng kwarto, para sa iyo yan. Yun namang component, binibigay ko sa aking kasamahan si Ka Francis. Sir Francis, alam ko, yun na lang ang kulang mo sa bahay na napundar, eh, yung karaoke. So Magic Sing na lang ang bibilin mo, kumpleto ka na. Yung isang T V naman natitira, syempre kahit papaano malaking bagay din ang natulong ni Cecil, bagamat hindi siya dito sa amin, pero andi dito siya habang buntis pa. Cecil, hanggang sa makapanganak ka, sa totoo lang, yung T V natitira sa kwarto nito, para sa'yo.
Ano pa ba ang mga bagay na pwede kong ibigay sa kanila? Siguro yan lang muna ang maibibigay ko. Pag-iisipan ko pa yung mga iba. Bali, andi dito ang testamento na pagpapatunay na lahat ng mga binanggit kong mga gamit na yan ay para sa inyo. Pipirmahan ko to, pero hindi pa sa ngayon dahil syempre malakas pa naman ako. Pero pag dumating na yung takdang panahon, mapapasa inyo rin yan. Maraming salamat at sana kahit sa sandaling ito, wala man ako, maalala niyo naman ako na kahit papaano naging masaya ako para sa inyo. Maraming salamat po.